Binatikos pa rin ng isang social networking website ang Aegis Malaysia, bagamat humingi na ito ng paumanhin kaugnay ng video na nagpapakita ng disadvantages ng business investment sa Pilipinas. Ito ang balita ni Rosalie Coz.
Hindi kumbinsido ang maraming netizen sa ginawang paghingi ng paumanhin ng Aegis Malaysia sa video na nagpapakita ng disadvantages kung sa Pilipinas magpupundar ng negosyo. Sa post ng Aegis Malaysia sa Facebook webpage nito, isang local agency lang umano ang gumawa nito. Ang pagkakagawa umano ng naturang video, maging ang pagkaka-upload nito ay hindi otorisado ng global company na Aegis Corporate. Binigyang diin din nito na salungat sa ipinapakita ng video, malaki ang naitulong ng Pilipinas sa paglago ng Aegis Corporate simula pa two thousand eight. Ngunit hindi tinanggap, bagkus ay napuno pa ng mga pagbatikos ng mga netizen ang nasabing apologetic post ng Aegis Malaysia. Sa pahayag ng ilang nagkomentaryo, sinadya ang pagkaka-upload ng video na siyang layunin din ng pagkakagawa nito. Giit ng mga ito, hindi na rin mababawi ng paghingi ng paumanhin ng Aegis ang magiging epekto nito sa ekonomiya at reputasyon ng Pilipinas. Para naman sa B P O Workers Association of the Philippines o B W A P, bagaman inhustisya ang ginawa ng Aegis Malaysia, bukod sa pagprotesta, wala ring ibang magagawa kundi tanggapin ang paghingi ng paumanhin ng nasabing kumpanya.
Accept the apology. Ganun lang naman talaga ang buhay ng tao. Pag uh, nagkasala sa iyo yan at uh, pinansin mo at uh, inalis naman, binago na at nag-apologize na, eh, tanggapin na natin. Huwag na lang ulitin. Di ba?
And is fast emerging as the ultimate investment destination for multinationals, boasting of a world-class infrastructure environment at the place where you choose to be.
Isinasaad sa kontrobersyal na video ang mensaheng mas pinipili umano ng mga multinational investor ang Malaysia kaysa sa Pilipinas. Kumpara sa Malaysia, hindi umano sapat ang infrastruktura sa bansa, madalas tamaan ng mga kalamidad, hindi akma ang klima sa pagpapaunlad ng mga negosyo, mahinang seguridad at kulang ng suporta ang pamahalaan.
An environment where there is inadequate infrastructure, an unfriendly climate for smooth operations, less security, and lack of government support.
Nanindigan naman ang Malacanang na number one pa rin ang Pilipinas pagdating sa B P O industry.
What we're very sure of that is we're the number one B P O call center, B P O center in the world. Uh, and so we have the environment necessary that led us to have this, uh, status in the world right now. So, uh, some people try to bring it, bring the Philippines down insofar as trying to grab some of the businesses away from us. Uh, but, uh, we have proven ourselves.
Sa ngayon ay hinihintay pa rin ng Philippine Embassy sa Malaysia ang formal na paliwanag ng Aegis Malaysia kaugnay ng kontrobersyal na video na ikinagalit hindi lang ng mga Filipino kundi maging ng mga foreign netizen. Rosalie Coz, U N T V News, Worldwide.